Hello guys! Good morning! Magba-vlog-vlog daw ako kasi medyo kinakain tayo ng stress and ano, kunting kalungkutan. So today po is the first day ng half-term break ng mga bata. Unfortunately, puro sila may sakit. Wala akong tulog kagabi na naman. After a week lang na nagkasakit sila, nagkaroon sila ng ano, si Dwayne nagka-allergy. Tapos, oh, 2 weeks na nagkaroon sila ng norovirus. Eto na naman sila, colds. Common colds, pero medyo may hika-hika kasi. Lalo na si Dwayne. Si Dwayne mga 2 days na, weekend. Buong weekend, masama na yung pakiramdam niya. Tapos, si Andrea kagabi. So, ayan, dalawa sila doon sa taas. Si Andrea wala pang almusal yun. Wala pang ano, sa pakiramdam. So today, malulutuan ko muna sila. Nalulutuan ko sila ng sopas kasi si Andrea gusto niya ng sopas kapag ganito ang pakiramdam niya. So, eto. Ako, yung sopas ko, lalagyan ko siya ng ano, nilalagyan ko ng aroma ng ginger, lasa ng ginger. Tapos kukunin ko rin yan mamaya kapag na ano na yung ano, kasi gusto ni Nini yung medyo may ginger kasi maglalagay ako ng manok. So, eto, maglalagay ako ng hotdog at ito yung vegetable niya. Then mamaya, may appointment pa ako sa doktor ko. 1:30. So, pakainin ko muna sila bago kami aalis. Tapos si Daddy may trabaho. Oh, ay, nung weekend, wala kami. Dito lang kami sa bahay. And yun nga, nag-ano lang kami ni Nini. Si Nini, excited yun na mapupunta kami sa pumpkin farm para kumuha ng pumpkin. Eh, hindi kami makapunta nga gawa si Dwayne. Eh, masama ang pakiramdam. So, binilhan na lang namin siya ng pumpkin sa store. Tsaka nag-carve kami kahapon. So, medyo okay na. Tapos yun nga, kinagabi, kagabi, ay, masama na rin pala ang pakiramdam niya. So, okay. Gagayatin ko muna itong manok. Isang manok lang naman ito. Kasi naka-frozen. Inano ko, ayan, gagayatin ko. Ayan, gagayatin ko tapos igigisa ko dito. Ah, medyo nasunog. Agoy! Patayin ko nga muna. Wala akong stand, so papatayin ko muna ito.
So, ito guys. So, mikos-mikos na natin to. Ayan. Nahiwa ko na yung chicken na ano. So, mikos, mekos, mekos. <laughs> Oh my God. Ay, buhay. Nakaka-stress kasi bakit laging nagkakasakit? Ay, nako. Hirap. Hirap walang tulog, guys. Oo. Lalo pa pag dalawa. Kagabi, Diyos ko, yung isa, nakakasettle na. Tapos yung isa na naman, iyak. Magigising na naman yung isa. Kasi magkasama lang sila sa trabaho. Ay, sa trabaho? Oh my God, si ang utak ko. Sa kwarto. So, ayan. Namekos-mekos na natin yung ano, nilagay ko na lang to. Pangpasarap din to sa sabaw eh. So, sisip-sipin ko yan mamaya. Hoy! Ang maliit pala na ano ang kinuha ko. Tapos iyan, ilagay na natin itong hotdog. Uy! Sorry, may daliri sa camera. Ayan. Mekos-mekos ulit natin. Ayan. Pwede na to. Lagyan na natin ng mainit na tubig. Mainit na na tubig ang nilalagay ko para madali lang siyang ano. Kasi yung manok na half cook na rin yan kasi binoil ko siya muna. Kasi galing nga sa frozen. Ayan. Kunti lang natin kasi, oh, medyo damihan natin konti. Oh, ayan. Pero alam nyo guys, yung sopas namin dito walang gatas. Hindi nilalagay ng gatas. Ako lang naglalagay ng gatas ko sa sariling bowl ko. Kasi prepare ng mga bata, ni Nini ayaw niya ng gatas. At saka si Dale, may ano siya, tolerance sa gatas. So, hindi ako naglalagay ng gatas. So, pa-anon ko muna ito. And then, ilalagay ko na yung elbow macaroni. Oh. Pa muna natin. Kukuha ako ng elbow macaroni. Wala pala akong malalaking elbow macaroni. Diyos ko, ang liliit. Pero okay na to. Woo! Aray. Ayan. Hindi ako nakapaglinis nitong kalan kagabi kasi si Dwayne iyak ng iyak. Hindi na ako nakababa para maglinis. Tama na siguro yun. Ganun.
Tapos mamaya na lang yung carrots at maya-maya yung carrots at cabbage. Dagdagan pa natin konti. Tapos si Daddy, eh, lulutuan ko ng fish and chips. Kasi nagki-crave yun ng fish and chips. Ang mahal-mahal ng fish and chips ngayon. Dati mabibili mo yung fish and chips, ano, 4 pounds, 4.50, 5 pounds na yun pinakamahal, 6, ganun. Ngayon last ano, Friday, order sana kami ng ano, take away. Yung mga bata nag-McDonald's, treats nila yun pag kasi naka half term break nila eh. So, pinapayagan sila kung anong gusto nila. Ay gusto nila McDo. Tapos kami sana ni Del mag ano ng fish and chips. Diyos ko, 19 pounds isa. Wag na lang. Ako na lang gagawa ng fish and chips. So, bumili na lang kami ng magandang klase ng isda. Tapos gagawa ko ng batter. Mamaya at saka ipiprito ko. At gagawa ko ng sarili kong homemade chips. So, ayan. See you later! So, ito na guys. Ang liit pala talaga nitong ano, macaroni. So, luto na yung ano, medyo half cook na yung macaroni. So, ilalagay na natin itong carrots and cabbage. And then, oh, parang kulang yung aking ano ah. Kulang yung aking sabaw. Siguro lalagay natin itong pinaglagaan ko ng manok. Ayan. Kanina, nilagyan ko na pala yan ng asin. Kasi na, kalimutan ko lagyan ng asin. Pero meron na yung asin. Mamaya na lang kapag ano, yung pepper, paminta. So, ayan. Chicken macaroni soup. So, after nito, lalagyan ko na lang ng paminta. At, ayan na. Wala akong spring onion. So, never mind. May sibuyas naman siya. At yan. Itong, sana makakain ng madami yung mga bata. Okay, guys. Ayan. So, alam niyo yung mata ko. Wala pa akong tulog. Ay, bag is life. Siguro mga 4 nights na. Wala akong tulog. Pero nakaraang gabi, medyo okay-okay. Siguro meron akong 4 hours like that. Tapos kanina, as in, kaninang madaling araw, siguro mga 5 yun. Si Dwayne, bigla na lang bumaba, pumunta doon sa kwarto namin. Natulog kay Daddy. So, tinake ko yung aking chance para makatulog kahit konti. At saka nagising ako mga 8 na. So, si Daddy ang nag ano muna kay Dwayne dito sa baba after niyang matulog doon sa kanila. So, at least may tulog akong konti nitong umaga na. So, ayan.
Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Have a good day. So, God bless us all. Sana yung mga may sakit-sakit, gumaling na. Diyos ko, hirap. Lalo sa mga bata, ang hirap. Talagang ano ngayon, yung mula pumasok yung September, October especially, parang isang linggo lang yung pahinga namin na okay kami lahat. Kaya wala kaming gala. Wala kaming gala. Okay din, walang gastos. I mean, gastos pa rin. Kasi mas lalong demanding. <laughs> Kaya ayun nga, yung ano namin ngayon, ilang weekend na kami nagpaplano. Simula October, nagpaplano kaming pumunta ng ano, ng farm, ng pumpkin farm. Hindi, ay, yun, tatanggalin ko pa pala yung ano, nakalimutan ko tanggalin yung ano, yung, yan, tinanggal ko na. Yung, ano ba, hindi ko na naman matatapos yung salita ko. Yung ginger. So, ayan, tanggalin natin yung ginger. Kasi nakaano na rin naman yan, naluto na dyan. Di ba kumakain ng mga bata, eh, umayaw na. Kapag nakakain ng ano, ayaw na nila. Ano kasi, maarte din tong mga bata na to. Eh, ganun talaga pag bata. Tikman nga natin. Malapit na to. Maluluto na to. Parang kulang ng asin. Kunting asin pa. Pero masarap na rin. Kunting asin pa. Kaya mas maganda, mas ano yung asin. Basta't ano lang. Para ano sa ubo. Yung ubo ni Dwayne, masikip, super dry. Talagang hirap na hirap siya, sumasakit yung tiyan niya. At saka wala siyang kain kagabi. Yung kinain niya na pinilit ko kumain ngayong umaga. As in, tatlong subo na saging. Payat-payat na nga eh. Okay na yan. Okay guys, hanggang dito na lamang talaga. Hanggang dito na lang po talaga itong ano ko. So okay guys. See you next video. Bye! Is it nice, ate?
I want to hold the baby alligator.
Si Dwayne ayaw kumain. Wala yatang ano, panlasa. So, thank you again guys. Bye!